Bring my baby back. Bring my... Teka, mangangamot lang muna ako. My baby back to you. Dandruff? <laughs> Hindi, actually, inaayos ko lang yung buhok ko. Ayan. Pero, parang ang sarap kamutin ng aking ulo. Ganon. So, ayan na nga. Cancer. Uh, this is, this is going to be your first fifteen days of September. Ayan. So, this is from September one hanggang September fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. Okay, this is your general reading. So, paalala lamang po na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay, meron tayong bisitang pusa. O, diyan ka lang, huwag ka na umakyat sa table. O, mag-hello ka muna sa kanila. Gusto mo mag-hello? Ha? Dito yung pusa ko sa may aking kanlungan. Hindi nyo lang nakikita. Pero ayan o. So, hello kayo. Hello! O, diba? Ngayon gusto nyo umakyat sa table kasi akala niya naglalaro ako. Hmm, akala niya, narinig niya kasi yung ano ng card. Ayan. So, nag-reminder na ba ako? Yes, nag-reminder na ako. And my dear, sa mga gusto magpa-private reading, nasa description box down below yung link ng ating Facebook page. P M is the key. Okay. Facebook page and WhatsApp. Huwag pong mahiyang magtanong. Okay? Or mag-P M. Yung iba kasi nahihiya. Magtanong kayo. Libre lang naman yan. Okay? And I hope gumagana yung ating noise cancellation because, uh, hindi po ako nagsara ng mga pintuan at bintana kasi mainit. Okay, may kandila. Kaya nga nag-reduce tayo, my dear, ng one candle na lang. Dapat dalawa. 'Di ba yung dati natin na candle, yung, 'di ba, yung timbangan. Eh, nag-reduce ako, ginawa ko siyang isa kasi sobrang init lately. Okay, ang init. Tapos magsasarado ka pa, ang init. And hindi, hindi ka, ay! Hindi ka makagamit ng, ano, my dear, hindi ako makagamit ng electric fan. Okay, hindi ako makagamit ng electric fan kasi, ano, mamamatay yung kandila. So, nag-ano tayo, isang kandila na lang over here. Okay, pwede ba bang i-push to? Push back. Push back. Ayan, para mayroon pa tayong space over here. Ayan. And, ano pa ba? Okay, if you're looking for a property, ayan. So, meron po akong, sinesell ko po itong property na ito kung saan po ako nakatira because I'm planning to move out. So, just kindly message me. Ayan, three minutes na. Ang dami ko nang sinabi. I'm so sorry, my dear Cancer. Okay, let's go na tayo with your reading.
Cancer, let me see what's going on with your life. We have here the Two of Wands, okay? Um, decision making, okay? So, yung area, ano ba yan? Yung area, may isa yan sa reason kung bakit gusto kong i-sell tong property na to. May mga ingay talaga na ayaw ko talaga masakit sa tenga, okay? So, actually, sa ibang tao, normal lang siya. Pero sa akin kasi, that's too much, okay? Uh, ibig sabihin, hindi ka normal? <laughs> Hindi. <laughs> Abnormal. <laughs> Char! Char lang! Ayan na. Okay. So, we have here the Two of Wands. Ayan, my dear Cancer. Um, pag lumalabas to, it's more on parang na-stuck ka. Okay, you're stuck in making decision. Okay? Parang may mga bagay na gusto mong gawin, pero may mga bagay na kinakailangan mong i-let go. And I think that's the reason kung bakit ka na-stuck. Kasi may mga bagay na gusto mong gawin, pero may mga bagay ka na kailangan i-let go. May mga kinakailangan kang bitawan. Okay, clarify ko na kaagad to. Okay, so that is more on decision making. Okay, that is also energy of travel. Okay, baka meron kang gustong puntahan, meron kang gustong gawin, okay. Uy, so ito will be the clarification of here, okay? And the mm, Seven of Wands. So dito muna tayo. Taob ko nga muna to. Na-overwhelm ako ng energy. So we have here the Knight of Wands and the Two of Wands. Okay. So, para meron kang gustong, ang nakukuha ko, my dear, for some of you, is gusto mong hanapin yung sarili mo. Okay? You, you want to be free. Gusto mong hanapin yung sarili mo, gusto mong mag-enjoy. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Um, you want to enjoy. Gusto mo rin, my dear, na hanapin yung sarili mo when it comes sa creativity, kung saan ka talaga magaling, kung saan ka talaga mag-i-enjoy. Uh, baka yung iba sa inyo is ma-engage sa mga activities, work, mga ganon, okay? Parang hinahanap mo yung sarili mo, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Saan ba ako magiging masaya? Saan ba ako mag-grow? Saan ba ako mag-i-enjoy? Yun ang nakukuha ko dito. Pero at the same time, para magawa mo yung area na yun, my dear Cancer, na mahanap mo yung sarili mo, may mga bagay ka na kinakailangan i-let go. Baka kinakailangan mo mag-change ng career or umalis dito sa trabaho na to or, di ba, yung parang ganon. Kasi parang you are stuck. Yun ang nakukuha ko dito, my dear, sa card na to. You are stuck and gusto mong, may mga bagay ka na gusto mong gawin pero mayroong mga punong-puno ng pag-aalinlangan. Yun talaga siya, my dear. May mga punong-puno ng mga pag-aalinlangan, my dear. Um, pumapasok din dito, my dear, may mga bagay ka na gusto mong malaman, okay? May mga gusto ka na malaman. Ayun nga, connected sa energy ng explore, okay? You're curious, okay? Gusto mong malaman yung mga bagay-bagay na yon. And you have here the Seven of Wands, okay? So, defensive na energy ang Seven of Wands. Kung makikita mo, puro wands siya, my dear Cancer, connected sa energy ng action, okay? Paggalaw, pagkilos, ganon. So, ika-clarify ko na kaagad tong Seven of Wands, my dear. Okay, ano meron sa Seven of Wands? Okay? Mm, the Ten of Swords, okay?
I love the energy kasi you want to put an end sa mga bagay na nagpapabigat sa buhay mo or nagdudulot, my dear, ng, ng overthinking, ng anxiety, yung mga ganyan. You want to put an end to it. Yung, yung energy niya, my dear, is gusto mong putulin yung mga bagay na nagko-cause na, mag, na may stuck ka. Yun yung pinaka-overall na energy niya eh. Like the backstabbing energy, yung mga bagay na nagko-cause ng overthinking sa'yo, yung mga bagay na mabigat, yung mga bagay na parang nagko-cause kung bakit ka na-stuck. And parang gusto mo maglagay ng boundary. Pero at the same time, nandun ka, my dear, sa area or sa point na nagdadalawang isip ka. Okay, nagdadalawang isip ka, my dear Cancer. Like, nagdadalawang isip ka if you will, gagawin ko ba to or hindi. Ganon. Okay. So, hmm, alam mo lamang yung energy, my dear, na parang may mga bagay ka na kinakailangan mong i-let go or mga kinakailangan mong baguhin compare doon sa energy na may mga bagay ka na parang kinakatakutan. Although nararamdaman ko na parang meron ka mga bagay na kinakatakutan na baka hindi mag-work or baka hindi siya mangyari. Pero mas lamang, my dear, yung ayaw mong i-let go. Parang may ayaw kang i-let go. Parang gusto mo pa siyang ilaban or something like that. Pero parang you are finally realizing, my dear, na parang hindi na siya nagwo-work for you and you are not happy anymore. And gusto mong lumabas out there, gusto mong hanapin yung sarili mo, you want to try some, some things na parang you never did or you never do, <laughs> did do before, okay? So, yun ang nakukuha ko dito. Pero yung pinaka-overall na energy, my dear, is gusto mong putulin yung mga bagay na parang hindi na talaga nagsiserve sa'yo. Yung mga tao na hindi na talaga nagsiserve sa'yo, yung environment, yung space, yung workplace, yung, yung ganon. It's just draining you talaga. Continuous na draining and parang ina-isolate ka sa isang lugar na, alam mo yon, hindi, hindi ka nag-grow. You are not happy anymore. And ipa-priority mo, my dear, or gustong mangyari ng iyong, ng iyong spirit, ng iyong soul, my dear, na gusto kong umalis. Actually, yung kaluluwa mo, yung inner mo is actually nagpupumiglas na, ay, hindi na ako masaya dito, gusto ko nang umalis, parang ganoon. Pero, pag tayo kasi ay na-attach sa isang bagay, it, it, it takes a while bago tayo talaga makaalis doon sa bagay na yun. Even though parang nararamdaman mo na, okay, there is something out there na naghihintay sa akin. There is something out there na talagang para talaga sa akin. Pero umaabot minsan, my dear, dun sa point na talagang ang hirap talagang i-let go. Ang hirap talagang i-release. And I'm receiving two different energy, my dear, ngayon. Is for some of you is takot and for some of you is yun nga, dahil nasanay ka dun sa bagay na yun and parang you are just afraid na mag-step dun sa panibagong circle or panibagong space. Parang gano'n ang nakukuha ko, my dear. So, Pero kung i-close lang natin, my dear, yung energy, my dear Cancer, it, it is just more on nagre-revolve lang siya doon na parang ayoko na to, kung ano man tong mabigat na pakiramdam, kung ano man tong feelings na parang hindi ako comfortable or parang, alam mo, ayoko na. Or posibleng mga tao na, na ini-invade yung space mo, ino-over, uh, sinasakop yung space mo or kinokontrol ka or they're manipulating you or I don't know, may ganun na energy, parang dinidisrespect ka, dinidisown ka, kung ano man yung energy na yon, you just want to put an end to it. Pero, depende kasi yun sa placement nung, nung energy na yon. If kapamilya mo siya, if asawa mo siya, if na, depende sa placement, it will take time. Kaya sinasabi, my dear, sa energy ng Two of Wands over here, na malalagay ka, my dear, sa, sa posisyon or sa lugar, my dear, na parang nahihirapan kang i-execute yung mga bagay na gusto mong mangyari kasi parang may nag-hold back sa'yo. Ganon. Okay? Pero talagang yung may something sa katawan mo, may something sa inner mo na parang, okay, I wanna get out. Ayoko na dito. I'm not happy. Hindi na ako masaya dito. Parang ganon. Okay? So, let's go tayo, my dear Cancer. We have here the Seven of Swords. Definitely. Baka meron mga backstabbing na energy or baka may mga lihim na nangyayari sa likuran mo, something like that. Maybe your coworker is talagang pakiramdam mo there's something fishy going on, there's something sneaky going on, or probably your partner or family member. Definitely parang pakiramdam mo may something na, na, na nangyayari. Kung i- i-generalize natin, my dear, yung energy is more on parang nasa maling lugar ka, parang ganun. Hindi ako para dito, parang ganon. Hindi ko na kayang i-handle tong energy na to, parang there's no space for me dito sa lugar na to. Parang ganon, kasi may Seven of Swords. Mm-mm. Okay. Let me see. Uh, ah. The Ten of Wands. Meron kang double ten over here, my dear. You feel, my dear, na parang may mga energy na nagpapahirap. Imbis na makatulong sa'yo, lalo pang nagpapahirap. And kahit na siguro, sabi ko nga alam mo na eh, there's something inside you, my dear Cancer. There's something inside you na nagsasabi na, oh, hindi pwede, tama na to, may ganon. Pero siguro may part, my dear, na nag-aalanganin ka na, okay, pinapahirapan ako nitong bagay na to, pero hindi ko siya kaagad male-let go. Parang ganon, there is something, or paano ko sasabihin na ayoko na? Paano ko sasabihin na I have enough? Parang ganon. Paano ko sasabihin na napapagod na ako, na nahihirapan na ako? Or for some of you is, um, paano kung the same situation pa rin yung mangyayari sa akin? After ko umalis dito, ganun pa rin yung mangyayari sa akin out there, parang ganon. Or kung ito akin lang, my dear Cancer, ha, kung yun, nasa sitwasyon ka ngayon, like for example, sa loob ng trabaho, like you feel not happy anymore, or you feel na parang hindi ka nag-grow dyan, and sigurado ka naman, parang alam mo na you have the capacity, you have the ability, my dear, na okay, makakahanap pa ako ng ibang work. And ang tanging ano mo lang, my dear, is baka maulit lang yung same scenario or yung same energy na nangyayari as of this moment. And then, para sa akin, just take the risk. Just take the chance. Kasi hindi tayo guaranteed na kung ano yung papasukin mo is the same. Like, kung ano yung sitwasyon mo ngayon. To the point na nasa worst side ka na ngayon and you don't feel happy. You feel na parang there's something wrong. It's better to step out. Yun sa akin lang naman, okay? Sa akin lang naman. Malay mo, makatulong yun sa'yo, my dear, para makapag-decide ka kung mag-stay ka ba or mag-go ka. Kasi you feel tired and you feel exhausted. Okay, yun ang nakukuha ko dito. You feel tired and you feel ex- exhausted to the point na parang hindi ka na rin nagiging productive. Okay? Parang, di ba? Pag hindi ka kasi masaya, hindi ka rin productive, yung ganyan. Parang, parang, para ka lang wala lang, para ka lang robot. Nagtrabaho ka araw-araw, you're moving, you're walking, and then you are not happy at all. Okay? So anyway, yun ang nakukuha ko dito. Uh, last row tayo, my dear. And I do apologize. I hope talaga nag-work yung noise cancellation natin because uh, sasakyan, tricycle, uh, manok in the background. And ayoko na kasi magsara. We have here the Knight of Pentacles. Ayoko na magsara ng personal space kasi parang pakiramdam ko kailangan may outlet yung energy. Pag nagre-reading ako, kailangan nakakalabas siya sa kwarto compare na kinukonceal ko siya dito sa, sa kwarto na to. Parang ganon. <laughs> Okay, may ganon na energy. And we have here the Queen of Swords. And the Four of Swords. Okay, bottom deck mo is the Four of Swords. So, ano nangyayari dito, my dear? Uh, hmm. Giving a second chance. Okay, giving a second chance. Pwede ka naman magbigay ng second chance. It's okay. Pero, this time kasi, my dear, kung hindi ka talaga makapag-decide and gusto mo magbigay ng second chance, di naman kita pipigilan, my dear. Pero sinasabi kasi dito, my dear, yung kaluluwa mo at yung isip mo, my dear, is totally drained na talaga. As in, pagod na pagod na. Pero tayo bilang tao kasi, we have this capacity to extend. Hindi yan kagaya ng battery na pag nalobat na yung battery, kailangan natin i-charge. Okay, parang ganun. Although, yes, kailangan din natin i-charge yung sarili natin. Pero tayo bilang, kasing, bilang, bilang isang tao kasi, kaya nating i-extend yung sarili natin, yung pangunawa natin, yung pagmamahal natin, and everything, so on and so forth. Kaya natin siyang i-extend, kaya natin magsakripisyo in, in short. Um, but always remember, pag ganun kasi, the more, the more mong sinasagad yung sarili mo, the more na mas malaki yung magiging damage and impact sa'yo. Uh, if just in case you want to give a second chance, my dear, doon sa scenario mo, whatever it is, I'm just getting the, the energy na parang tingnan mo kung magmamatch yung, yung sasabihin ng tao o yung scenario sa iniisip mo. Kasi parang sinasabi dito, my dear, na parang trust your intuition, na totoo yung nararamdaman mo, hindi yan joke, hindi yan, hindi yan guni-guni lang, talagang napapagod ka na, talagang nadidrain ka na talaga, and you need rest, you need to get out from that place or from that situation or from that tao, okay, you need to get out. Pero for some of you na magpo-proceed and bibigyan pa talaga ng second chance, my dear, yung scenario or yung pangyayari is hindi kita pipigilan. Pero remember na Ah, uh, yun nga, dapat, alam mo yung pag nagbibigay ka ng second chance, lalo na sa tao, parang kailangan niya patunayan, my dear, na deserve niya yung second chance. Ganon. Parang, lalo na kung alam mo naman sa sarili mo na wala ka namang ginawang mali, tapos siya'y may ginawang mali, siya'y may ginagawang something. Okay, I'm just, ini-extend ko lang yung reading kasi yung, yung energy na nakukuha ko ngayon is more on talagang napapagod ka lang talaga and you, you feel na parang dapat wala ako dito and gusto mong hanapin yung sarili mo and you want to get out, you want to go out, you want to explore. Pero parang may pumipigil talaga sa'yo, my dear. So, meron tayo ditong energy ng night. So, there's a tendency na parang pinag-isipan mo siguro kung bibigyan mo ba ng second chance or bibigyan mo pa ng ano. Pero just in case, my dear, mag-proceed ka doon na bibigyan mo ng second chance, always remember na kailangan patunayan ng, ng tao, especially kung tao ito na bibigyan mo ng second chance, kailangan niya patunayan, my dear, na deserve niya yung second chance. Kasi kung hindi niya mapapatunayan, my dear, na kaya niyang baguhin yung kung ano man yung bagay na yun na nagko-cause ng glitch or nagko-cause ng damage sa inyong dalawa, my dear, ibig sabihin talaga, hindi na dapat ipinupush yung sitwasyon na to. Okay, so, my dear, kasi bottom deck of the card is the Four of Swords. So, ibig sabihin, my dear, kinakailangan mo na talaga ng rest. You need to get out from the situation as much as possible. Pero, hindi naman kita malidiktahan, my dear, kung talagang naguguluhan ka talaga or parang gusto mo pang bigyan ng second chance. Yun nga lang talaga, pag binigyan mo talaga ng second chance, my dear, kailangan talaga, it's either siya mag-effort or parehas kayo mag, it's better kung parehas kayo mag-effort na maayos talaga yung isang sitwasyon. Hindi ko na to kino-close, my dear, sa relationship kasi may mga nanonood dito na may problema sa usapin ng pinansyal, meron nanonood dito na may problema sa work, na hindi na talaga happy sa work and gusto na mag-get out, and uh, may mga nanonood dito na parang pinagkakaisahan ng mga katrabaho niya, which is sinasabi dito, or meron mga energy na pina, parang pinapahirapan ka, or you're supporting other people na nasa circle mo, my dear, na pinapahirapan ka and nagko-cause talaga, my dear, na matinding burnouts talaga sa'yo. So, yun nga, my dear, ito ang reading mo para sa iyong first fifteen days of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.